Boss, andito na ako.
Ikaw na ba yan, Waldo?
Ano ipapagawa mo sa akin?
May papadukot ako sa iyong tao.
Ano yun, boss?
Ano ka ba? Sinabi ko ang tao na padudukot ko eh. Ano magtanong yan? Makinig ka muna kasi. Ito ang kanyang larawan.
Boss, tao ba to?
Tao yan. Bihira lang lumabas yan. Once in a blue moon. Pero makikita mo yan sa gubat. Marami siya kamag-anak ron. Yung mga hayop niya mahilig sa saging.
Saging?
Oo, tama ang narinig mo. Pero nandito siya ngayon sa syudad. Nandiyan na sa paligid. Kaya bahala ka na.
Oo, boss.
Sige, lumakad ka na!
Ganitong oras dumarating yan, ah. Bakit yan wala pa rin? Anong oras na? Oh!
Kaya lang, Brad. Atraso ko sa'yo.
Walang personalan, Brad. Trabaho lang.
Tama na ako, boss.
Boss! Nagawa ko na yung pinapagawa mo sa akin.
Magaling, Waldo. Ngayon, nasaan na yung taong pinadukot ko sa'yo?
Dito, boss. Sa loob.
Nasa loob.
Asan ka? Kuha mo nga ako ng tubig. Galing kay Mornan. Oras na ng pagtotoo, Howard. Harapin mo ang Panginoon mo. Oras na. Gumising ka! Ngayon, nakikilala mo ako, Howard. Ngayon, sabihin mo, saan mo ginagawa ang mahiwagang mistiko kay Liner?